At sa wakas, dumating na po ang ating pinakahihintay na invisible dive case. Yan. For Insta three sixty X five. Ganda. Oh. Oh, for Insta three sixty X five. Invisible dive case made in China. Okay. Kita niyo po ang box. Ang ganda ng box. Hindi po original. Papauna ko na. <laughs> Hindi to original. Kasi, ang bili ko dito, half the price. Nasa five thousand plus po yung original nito. Ah. Yan po ay para dito sa aking nabiling baliktad. Insta three sixty X five. Yan. Ito galing sa website. Binili ko sa website. Nya nga lang, ah, actually ito kasi, waterproof. Waterproof na yan eh. Yan oh. Waterproof to fifteen meters. Hindi naman ako lumalangoy ng mas malalim pa sa fifteen meters. Kasi yung six meters, hindi, hindi. Yung three meters, ano na ako dyan? Baka mamatay na ako. Actually, uh, mga two meters lang, ganun lang. Ay, hindi ako masyado lumulubog kasi hindi naman ako marunong lumangoy. Baka malunod ako. So, eh, pero mahilig akong, mahilig kaming pumasyal at mag-swimming. Kaya gusto ko ng invisible dive case. Ngayon, humanap na lang ako ng, uh, third party na gumawa. Sorry Insta three sixty ha, hindi ko binili sa inyo. Nasa five thousand plus po yung original na dive case ni Insta three sixty para sa X five. So, uh, bumili na lang po ako ng invisible dive case. Pero gayang-gaya eh. Gayang-gaya po siya. Yan, invisible dive case for Insta three sixty X five. Yan, oh. So, ito po yung harap. Oh, nothing fancy. At U P U P pa ang box. Ang tagal po nitong dumating. And ito po yung taas niya. Yan. Dito sa harapan, nakasulat lang invisible dive case for Insta three sixty X five. Actually, parang ginagaya niya po yung ano eh, yung mga case ng original. Ito original sa website ko yan binili. Pero pansinin po natin, pag original, may ganito, Insta three sixty. Yan oh, di ba? Ah, siya wala. Wala pa akong napansin. Yan, wala pa akong napansin. Wala siya. May isa pa tayong nabiling fake. Hindi naman fake, pero hindi ko sure kung original.
Sabi niya doon sa website original. Pero, ah, sa, sa Lazada original. Pero ito yung sinabi ko sa isa kong vlog na parang hindi original, no po? Kasi mas mura to ng around five hundred to eight hundred ba or eight hundred to one thousand. Sabi natin five hundred to one thousand. I'm not sure. Basta definitely mas mura po siya. Ah, so yan, pansin nyo. Pero at ito na lang yung kulay, iba na. Ito light gray. Tapos ito dark gray. So ito, pero ito, tingin ko hindi talaga to original kasi si uh, Insta three sixty, although hindi ko rin po alam yung box ng original nito, nasa five thousand plus. Ito, half the price, nasa two thousand five hundred. Nasa ganon. Kung gusto nyo makita yung presyo, nasan ba yung isa kong cellphone? Nandito siya eh. Kaya natin yung saktong price ha, kasi yun no. Yun. Ito, dito po siya. Invisible dive case. Ah, ah, nakikita niyo po ba yan? Invisible dive case. Oh, X five. Yan. Two claw version. Yung original niya, two claw din yun. Ah, yung two prong. Yan. two four ten. Yan po ang presyo niya. May voucher ako kaya two three ko na lang siya nakuha. Yan po. Pero yan yun. Hindi ito original. Yan po. Okay. So, meron din pala akong binili na ano niya, uh, invisible parang guard, silicone guard. Ayan oh. Yan, nasa one four eight point ano, thirty-seven. Kaso may delivery charge. Yan. Okay. So, tingnan natin. Aha. Uh-huh. Ito po yung gilid. Yan. four Insta three sixty X five Invisible Dive Case, sabi niya. Yan sa kabilang side. Yan. Wow. Grabe. Uh, waterproof to one hundred sixty-four feet or fifty meters. Yan. Nababasa niyo po ba? Yan. fifty meters. Ang lalim, no? Tapos, one hundred percent invisible. No nadir. Ano nadir? Crystal clear three hundred sixty video. Yun. Galing. Paano kaya yun nangyari, no? Na, na three hundred sixty degrees yung makukuha. Pero may takip, may black dito. Ang galing, no? Ang galing talaga ni Insta three sixty. Yun. Tignan natin kung talagang mapapalabas niya yun. Baka kasi makikita to, hindi natin alam. Pero, doon naman sa mga, ano to? Parang kakaiba, oh. Kakaiba itong part na to. Oh. Ayan, oh. Bakit may ganyan?
Para bang may sticker? Hindi eh. Lubog eh. Oh. May, baka may something dito. Huwag natin galawin. Baka inisip ko lang. Alam mo yung parang pag nag-scratch ka ng mga ano, scratch card. Parang ganun eh, no? And then, seamless underwater stitching. Oh! So, ganun din. I-stitch niya yon. So, parang magiging three hundred sixty rin siya. Ang galing. Okay, and then yan. Yan, ito, kabila, harap. Ano, pakita na po natin yan. Yung gilid and yung baba. Yan, ganyan. Wala lang. Ang ganda, no? Parang original eh. Yun nga lang, hindi na siya katulad nito na maraming sinasabi. Oh, wala na. Dito na tayo. For Insta three sixty X five Invisible Dive Case, yun lang. Hanggang dun na siya. Oh, ito rin, maraming sinasabi eh. Oh, pero hindi to sa ano ah, ito lang ang bukod tangi, sabi ko sa inyo, na may mga ganito rin siya, pero hindi siya sa website ko binili. Pero sinabi dun sa Lazada na original. Sabi niya, mas mura lang siya ng onte. Ito half the price. So malamang hindi na to original. Di ba? Yun na yung original. Hmm, invisible dive case. Okay, yun lang. So gagamitin natin to dito sa ating, uh, nabiling Insta three sixty. Yan po. Essential bundle ang a-, aking, ating kinuha. Yan, ganyan ang itsura niya. Ang galing. Ah, yun naman problema ko to. Oh. Oh, yung ilaw na naman, oh, oh. Patay tayo dyan. Ah, sana magawa ng paraan niya, no? Ah, so, yun. Yun po ang ating invisible dive case. So, ano yung sabi ko kanina? <clears throat> May guard ito. May rubber guard. Ito yon. Oh, di ba? Oh, camera accessories. Ito naman yon. Rubber siya. Sa unboxing natin, siya yung tatakip dito. Proprotektahan niya yan. So, hindi pa natin to unbox. Kasi, uh, meron pa akong ibang ipapakita sa inyo na binili ko. O, panoorin niyo yung next na video natin, ha? Para makita niyo yung mga sinasabi kong magaganda nating binili pa na magagamit natin. Okay. So, thank you and please subscribe po sa ating channel at support uh, po. Please subscribe po para and panoorin niyo lahat kung kayo ay nagplaplano na bumili ng Insta three sixty X five, yan, or any uh, X series, lahat po na ipapakita kong accessories, promise, yan po yung dapat nyong bilhin. Kasi ako, hindi kagad ako bumibili. Pinanood ko pong mabuti lahat yan, uh, kung magagamit po talaga natin yung product. Kaya yun yung ipapakita ko sa inyo. Ito yung mga product na a must buy. Parang ganun ba? No? Must buy product. Pagka ikaw ay gagamit ng Insta three sixty. And syempre, yung mga ganito, sorry po Insta three sixty kung hindi ko sa inyo binili to. Pero pwede kayo magpadala sa akin ng product para ma, ng libre, para maipakita ko po sa kanila yung difference ng pinagmamalaki natin original versus itong fake. Hindi naman fake. Uh, third party lang. Uh, hindi lang siya, oh, fake na rin yun eh, no? <laughs> Hindi kasi original. Ayun po, please subscribe to my channel and thank you for watching.